Party List, si Doctor Jing Umandap, first nominee ng Ako O F W Party List.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at kami po ay napabilang sa bagong barkada uh, ni Mayor Jerry at ni uh, Vice Mayor, pero Yorme na uh, si Jerry May. Maraming maraming salamat. Alam niyo po, na pumili po talaga ako na mapasama dito dahil maaaring itong aking sasabihin ay hindi babanggitin ni Mayor Vice. Hindi niyo po na ipa, noong nakaraang twenty twenty-one, ang una po kami nagkatagpo ni Mayor Vice. Noong kami po ay gumawa ng isang event sa S M para pag-usapan po ang kapakanan ng mga O F W. Unang pagharap pa lang po namin, ang unang sinabi kaagad sa akin ni Mayor Vice ay ang kanyang sumbong. Ang kanyang sumbong para sa kapakanan ng mga O F W at yung pamilyang O F W. Ang sinasabi niya, ang kanyang mga kababayan, kapag ka nangangailangan ng tulong sa O W A, ay kinakailangan po niyong pumunta ng Calamba. Tama po ba? Ang hiniling ni Mayor Vice ay magkaroon ng O W A na malapit sa Angono. At nang dahil po kay Mayor Vice, siya po ang katotohanan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng O W A Satellite Office dyan sa Antipolo para hindi na po kayo pupunta ng Calamba. Palakpakan po natin. Ganyan po kamahal ng ating alkalde, ang magiging mayor muli ng Angono, ang ating mga O F W. Hindi niyo po nitatanong, malayong kamag-anak ko po ang inyong alkalde sa angkan ng Anastasio Umandap po ng Cagayan. Tama po ba, Mayor? Kami po'y naririto para ipakilala sa inyo ang Ako O F W Party List na number one one six sa balota. Ang Ako O F W Party List na one one six sa balota ay isang tunay na O F W, binubuo ng mga tunay na O F W na nagnanais na ipaglaban at sulong ang batas para sa pension plan, pabahay, pati na rin ang mga livelihood loan, pati na rin ang expanded scholarship program at ang free wifi sa buong Pilipinas sa bawat barangay. Kabilang din sa ating sinasabi at pinapangako sa ating mga kababayan sa Angono ay ang pagko-construct dito po natin unang itatayo sa pakipagtulungan kay Mayor Vice, kay, uh, kay Mayor Jerry, Ang itatayo po natin ang kauna-unahang Digital Creative Hub para sa mga remote Filipino workers na hindi na po ninyo kinakailangan ng ibang bansa upang kayo ay kumita ng dolyar, dahil dito mismo sa Angono ay inyo na po kikitain ang mga dolyares sa pagtatrabaho virtually. Kaya yan po ang aming pagtutulong-tulungan. Idagdag din po namin, dahil two minutes lang po ang ibinigay po sa ating oras, idagdag ko lang po, pangunahin sa inyong sumbong at pangangailangan ay ang pagbabayad sa inyong hospital bill. Ipanalo po natin si Mayor Vice at ang buong partido po ng barkadang ito ni Mayor Calderon. Ipanalo po natin at isama po ninyo ang Ako O F W Party List dahil dito po, kapag ka po kami pare-pareho na panalo po ninyo, maglalaan po kami ng one hundred million pesos mula sa Kongreso para po dagdagan ang Guarantee Letter Fund upang sa ganon, hindi na po mahihirapan ang munisipyo ng uh, Angono sa pagbibigay ng tulong para sa inyong pagpapa-hospital at pagbayad sa inyong hospital bill. Sinisiguro po namin ito sa inyo. Hindi po kami tatalikod sa sumpaang ito. Ang hiling po lamang natin namin sa Ako O F W Party List, suportahan po ninyo ang alkalde na sumusuporta at nagmamahal ng ating mga O F W. Sa datos po ng Department of Migrant Workers, almost fifty percent ng nakatira sa lahat ng subdivision dito sa Angono ay mga O F W. Kayong lahat ng mga O F W, dapat po tayong lahat ay magkaisa. Suportahan po natin si Mayor Jerry Calderon. At pati na rin ang ating mayor, o yung ating Vice Mayor, Vice Mayor Jerry May. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tandaan po ninyo, sa likod po ng balota ay dalawa po yung pangalang O F W Party List. Isa yung O F W Party List, ang sa amin po ay Ako O F W Party List. Para hindi po kayo malito, huwag po kayong titingin sa taas, tignan niyo po ang laylayan ng balota, hanapin po ninyo, nakikiusap po kami, hanapin po ninyo ang one one six Ako O F W Party List. Kasama ko po ang aking mga nominee, si Frederick Makasakit at gayon na rin si uh, Vince Mañalac. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, maraming maraming salamat po sa Ako Party List sa pagpunta po dito sa bayan ng Angono. Ako, ako, Ako O F W Party List. Ayan.
Sige, habang uh, nagpipicture pa po ang ating uh, uh, Mayor Jerry sa Ako Party List, Ako O F W Party List.
W Party List.
Okay. Maghintay po tayo at meron po tayong uh, uh, important po na information number. Okay.